Hey guys! What's up? Kumusta naman kayo, madlang person? Nako naman yan ah. Matagal-tagal din tayo hindi nakapag-upload. At iyan na nga guys, for today's video, magluluto tayo ngayon ng ginataang malunggay with matching crabs. Ayan na nga guys, at uh, sinalang na natin ng uh, gata. Ayan, meron na rin siyang ingredients na sibuyas, bawang, uh, sili, paminta. Ayan, ano pa, laurel, dahon ng laurel, pampabango sa ating uh, niluluto. Ayan na nga guys, at ating halu-haluin. Ang uh, cook pala natin ngayon ay ang aking hubby na si Buddy Marshall Vlogs. Yan, lagi naman siyang tagaluto everyday. Ayan na nga at kumukulo-kulo ng ating gata. Ayan, ating halu-haluin lang. Ayan, hayaan lang natin siyang kumulo. Ano naman guys yung ulam nyo ngayong uh, pananghalian? Ayan, naisipan ko guys mag-video kasi uh, matagal na tayong walang uh, upload eh. Ayan, kaya i-video na yan at i-upload na yan. <laughs> Ay, nako naman yan. Ayan, diba? Hmm, naaamoy ko na dyan guys, parang ang sarap na. So ayan na nga at uh, nilagay na natin ang dahon ng malunggay. Ayan, malunggay, malunggay. Masustansya yan guys. Paborito ito guys ng mga Bicolano at Bicolana. Ayan. Basta pag may gata ang ulam, nako, perfect yan. Diba? Lalo kung maanghang, may sili. Ay, nako naman yan. Talaga naman yan guys. The best yan guys para sa amin. Kung alam nyo lang. Yan na nga. At uh, yan, inaano niya, hinahalo ng aking uh, hubby ang uh, malunggay. Konting halo lang guys para hindi naman siya masyadong pumait. Yan. Diba? Konti lang naman yan guys. Yung malunggay namin is halagang ten pesos lang. Yan. Nakakabitin nga guys eh. <laughs> Nakakabitin, parang uh, tawag dito, nilamon lang yung uh, malunggay ng uh, gata ng crab. Ang konti. Ayan. Ah, mabilis lang naman to guys lutuin. At ayan na nga yung ating pinakuluang uh, alimango. Yan, yung crab. Ayan. Tingnan nyo guys, pansinin nyo at medyo orange na siya. Kasi kumul-, pinakuluan na siya ni Hubby. Para konting luto na lang, ayan, mabilis na siyang lutuin. Ano daw? <laughs> Ah, basta yun na yun.
Diba? Napakabango niyan guys. Time check, it's eleven forty-seven yata to. Niluluto ni hubby ko. Basta ano, ah, twelve pasado na kami kumain yan eh. Ayan, atin ang takpan at maya-maya naluto na yan. Yan na nga guys, tinan nyo at, uh, medyo dry na ang ating gata. Yan, luto na yan talaga, madlang person. At so lang sabi ko, medyo bawasan pa yung gata kasi para mas masarap, di ba? Kapag ka medyo magata-gata pa kasi parang malab, ano yun, malabnaw. Ayun, di ba? Pero sakto lang naman yung gata ng aking hubby. Perfect guys. Pati yung lasa niya, uh, medyo nilagyan ni hubby ng uh, konting asukal nga para mag- mag-balance daw yung uh, ano di, alat, di ba? Alat tsaka tamis. Manamis-namis yan guys. Ay, sarap niyan guys. Sobra-sobra. Mapapalaban na naman kami ni hubby sa kainan niyan. Talaga namang taob na naman yung kanin namin yan. Yung kaldero namin, taob na naman. <laughs> Naku na. Pag ganitong mga ulam guys, grabe. Sarap na sarap talaga kami kumain ni hubby. Talagang lamon kung lamon. Grabe. <laughs> Chibog kung chibog. Ayan. Diba? Medyo pinalakasan na ni hubby yung apoy. At ayan, nilagyan niya nga na ulit ng uh, kaunting uh, sugar. Kasi nga, sabi ko parang kulang pa. Ayan, kaya dinagdagan ni Chef Marshall. Ayan. At uh, medyo pinalakasan niya ng apoy. Kasi sabi niya, gutom na ako darling, lakasan na natin to para talaga maluto na. <laughs> Ayan, di ba? Tapos, binaliktad niya. Ayan, binaliktad na. At ayan guys, luto na ang ating ulam. Tara na at kainan na at gutom na kami. Nangangatog ng aking mga binti at uh, ano tawag dito? Kumukulo ng aking tiyan. Talagang gutom na gutom na talaga kami guys. Ayan na, arat na guys, kainan na. Yum, yum, yum. Thank you guys for watching. I love you all.